Ayan po, hello po mga kaguro. Magluto tayo ng munggo. Ayan, so ginisa na po natin yung taba ng baboy mga kaguro. Tinanggalan ko ng mantika. Pinalabas ko yung mantika mga kaguro. Tapos ito, pinagilid na natin at ginisa na natin yung bawang, sibuyas, kamatis. Ayan. So ayan na po. Dahil magluto tayo ngayon ng munggo na mayroong alugbati sa hapon mga kaguro. So ito naman po yung ating laman. Inuna muna natin yung taba ng baboy kasi kinuha na natin ng mantika. At meron din po tayo mga kagurong tilapia. Prituhin natin mga kaguro. Pang partner ng munggo. So ayan po, ginisa na po natin yung ano. So ito po, kung makita nyo, ito po yung taba ng baboy na kinuha na natin ng mantika. So lagay na po natin, ihalo na po natin mga kaguro. Kailangan ayusin ko lang po yung camera ko. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaguro. Pasensya na po, ngayon lang po ako bumabati sa inyo. Kasi nagsimula na po ako kanina mga kaguro mag-vlog, pero naputol, nawala yung ano ng kamera ko, kaya <laughs> nag-start ulit ako, nag-intro muna ako ulit mga kaguro. Yan, so lagay na po natin ang laman ng baboy. At yung ating munggo mga kaguro ay pinakuluan na natin, pinalambot na natin mga kaguro ating munggo. Hindi pa po pala tayo nakaluto mga kaguro yung sinabi kong munggong ano, lagyan ng gata mga kaguro. So pagka may time tayo mga kaguro, magluto tayo ng munggo na may gata. Patikmin natin yung mga pamangkin natin. Baka magustuhan nila mga kaguro. Magluto tayo ng ganun. So ayan po, meron po tayong ano, tatlong maliliit na chicharon at meron din pong malaking balot. Siyempre, meron tayong alugbati sa hapon mga kaguro dahil ating munggo ay with alugbati sa hapon. Wala tayong alugbati na original mga kaguro, kaya alugbati sa hapon na lang yung ating ilalagay. Pero masarap din po ito mga kaguro. Naalala ko po yung aking lola, yung lola at lolo, yung magulang ng aking mama mga kaguro. Paborito nila itong alugbati sa hapon.
Pero nasa langit na po sila mga kaguro, kasama ang ating mahal na Panginoon. Pati na rin po yung aking father at mother. Ayan. So, hugasan ko lang po mga kaguro itong alugbati sa hapon. Kasi baka hindi natin mahugasan. Kaya para, ano, hugasan na po natin mga kaguro. Pasensya na po, kaunti lang po yung ating alugbati sa hapon kasi tumubo lamang po ito sa ating halaman at kinuha natin yung mga sanga. Kaunti lamang po, at least meron pa tayong pandagdag na sa panggulay mga kaguro bukod sa ating munggo. Masarap po sana mga kaguro yung alugbati talaga mga kaguro. Yung original na alugbati. Kaso lang wala pong tinda dyan sa labas. Yung nagtitinda ng mga gulay, wala po eh. Hindi ako nakabili po dun sa ibang tindahan kasi malayo po kasi. Yung malapit po sa atin ay wala pong tindang alugbati. Kaya ito na lang po yung ilalagay natin yung alugbati sa hapon. Itong alugbati sa hapon mga kaguro ay hindi po nawawala sa bakuran ko. Kasi minsan ano siya, doon sa taas, tumutubo na lang bigla. Tapos ngayon, sa baba naman po, may tumutubo doon sa halaman ko. May tumubong alugbati sa hapon at saka medyo dumami yung kanyang sanga. Kaya kinuha na po natin yung kaunti para ilagay sa ating munggo. So, pa-brownin lang po natin itong laman na ginisa natin kasi itong taba po ay medyo luto na po siya kasi tinanggalan natin ng mantika. Kaya pa-brownin lang po natin yung itong laman bago po natin igisa ang munggo mga kaguro. Ayan. So, lagay na po natin mga kaguro itong ating munggo. Ito na po yung ating munggo mga kaguro. Ayan yung ating munggo. Ayan. So, buhos na lang po natin mga kaguro ng dahan-dahan.
Medyo may sabaw po yung ating munggo na nilaga po, pinalambot. Kaya wala na siyang tunog. <laughs> Kulang pa po siya sa lambot mga kaguro, pero dito na po natin siya palambutin talaga. Masarap din to mga kaguro yung munggo. Lagyan po ng langka. Langka na hiwa-hiwain ng maliliit mga kaguro, tapos ilagay dyan sa munggo, isama. Masarap din po. Lakasan lang po natin yung apoy. So takpan natin mga kaguro at balik ako mga kaguro. So, lagyan na po natin siya ng mga kaguro, tubig, dagdag sabaw. Kuha lang po ako dito ha. So, ayan po, lagyan lang natin ng dagdag na sabaw na tubig. So, tama lang po muna itong tubig na nilagay natin.